Nagkaroon ako ng pagkakataon na makausap lamang ah, ilang minuto ang nakalipas ang ating Pangulo, si Pangulong Trump, na nagpapadala rin ng pagbati sa inyo. Inisip niya ng may pagmamahal ang dakilang bansang ito. Lubos siyang nakatuon sa alyansa na mayroon tayo, sa pagkakaibigan na mayroon tayo, sa kooperasyon na mayroon tayo. Sinais naming ipahayag ang matibay na pangako namin sa Mutual Defense Treaty at sa pakikipagtulungan sa ekonomiya, ah, sa militar na pinagsikapan ng ating mga tauhan ng masigasig sa loob ng mga linggo at ah, buwan. May napakatunay na ah, dahilan kung bakit. Ah, ang aming unang paglalakbay at unang pagbisita ay narito upang bisitahin kayo sa inyong dakilang bansa. At so, ngayong umaga ay nagpiti ako kasama ang ilan sa inyong mga tropa. Sila ay nasa mahusay na kalagayan, gaya ng aming mga tropa, kaya't maganda iyon. Kaya o, maglalaan kami ng oras upang makipagkita sa inyo at sa inyong ministro ng depensa at sa inyong koponan. Ngunit pati na rin ang pakikipagkita sa maraming mga tropa namin na narito sa isang makabuluhang kooperasyon sa pagitan ng militar na may malaking interes kami na palawakin pa kung saan ito ay kapwa kapakipakinabang na napakahalaga. Dahil tulad ng napag-usapan natin, ang kapayapaan sa pamamagitan ng lakas ay isang napakatunay na bagay. Partikular sa rehiyong ito, sa inyong bansa, isinasaalang-alang ang mga banta mula sa mga komunistang Chino upang pigilan ang hidwaan kung matiyak na mayroong layang paglalayag. Kung tawagin mo man itong South China Sea or West Philippine Sea, ang inyong bansa ay naninindigan ng matatag ah, sa lokasyong iyon, you know, sa pagtatanggol ng inyong bansa. Ah, kaya kami ay pinararangalan na narito. Late, yung buong koponan namin ay pinararangalan na narito upang makilahok sa mas malalim na pag-uusap tungkol sa pakikipagtulungan ng detalyado at salamat sa inyong pamumuno sa pagiging kaibigan ng Estados Unidos. Inaasahan namin ang marami pang pagkakataon na magtulungan.
Thank you, uh, Mister Secretary. Well, uh, being a friend to the United States is something that is uh, inherent with most Filipinos, uh, considering the uh, uh, relationship that we have had over a hundred years.
Thank you for watching. Stay curious, stay informed.